Hello guys. Dito na tayo sa may SSS. So, sarado na pala yung SSS dito. Saan na kaya pumunta? Walang tao. Kaya wala na SSS dito kaya?
Wala.
Saan lumipat?
Holiday.
Ha?
Holiday.
Ay, oo nga pala.
Saka yung tingnan mo yung kwan. May coding color coding
Oh, may ano, ngayon talaga namin.
Oh, yun. Holiday.
Ha? Kahit sa Pag-IBIG, wala rin, oh. Holiday nga pala, sir. Nakalimutan ko. Wala, last week. Holiday nga pala. Palpak. Hindi ko naiisip, holiday pala. Chinese New Year pala ngayon. Dapat talaga Chinese New Year, February 9. Kaya lang, inilipat pala ni ano, ni PBBM. Kaya naging Friday. Kaya yun. Ang gawin natin ito. Di balik. Oh, alas 2. Hindi ko naalala pala, holiday pala. Mamadali pa naman ako. Kasi pupunta rin ako ng ano eh, Pag-IBIG Fund. So, dalawa yung babayaran ko ngayon, amortization. Ayun. Balik tayo ngayon. Balik na lang tayo sa trabaho ulit. Holiday pala ngayon. <laughs>